Yo, what's up, Uncle Cet TV? Dahil maulan ngayon guys, luluto tayo ng Pancit Abra. Okay guys, nakaready na ang ating mga rekado. Tayo na't simulan ng ating pagluluto ng Pancit Abra. Maraming salamat nga pala sa nag-donate ng Pancit Abra kay Ate JB at Kuya Manny. Alright. Galing pa talaga ng Abra yan guys.
Una na natin nilagay yung manok kasama ng Knorr Cubes.
Isasabay na rin natin dito yung laurel. Kasunod ng bawang, paminta. Ilagay na rin natin sibuyas at asin. Hayaan lang natin kumulo guys at manot yung lasa sa manok. So dito guys, pwedeng manok or pork ang isasahog nyo. Depende na lang sa mas trip nyo guys. Eh, sa amin mas prepare namin ng manok kaya itong nilagay namin. After naman nun guys, tayo na magigisa na. Lagyan lang natin ng konting mantika, sabay na natin ng sibuyas at bawang. Kapag ka golden brown na guys, lagay na natin yung manok. Isang kutsa lang natin ng mabuti. Saka natin lagyan ng bagoong paminta. Saka natin halu-haluin. Alright. Tamang-tama din to guys dahil malamig at maulan ngayong panahon. Masarap humigop ng mainit na sabaw. Dito nilagay na natin yung asyuete. Saka natin halu-haluin
para lalong magkulay.
Ito na yung sabaw na ginawa natin kanina guys. Ilagay na rin natin yung Pancit Abra. Alright. Pakuluan lang natin tong Pancit Abra hanggang sa maluto na siya. Pag okay-okay na guys, pwede na natin ihalo yung ginisa natin kanina. Siguradong nyam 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 na to. Halo-halo muna tayo guys. Pagluto na to, pwede na natin i-prepare yung ating pinaka-toppings na bagnet galing din ng Abra. Ito na nga yung galing sa Abra na bagnet natin guys. Piprito lang natin to tapos okay na. Iniwalay nga pala natin yung noodles sa sabaw para sipsipin yung sabaw. So sana guys, matry nyo rin itong ganitong recipe habang tag-ulan. At sigurado mag-enjoy kayo. Thanks for watching. Bye bye!